Ma'am, i-ano nyo ako dito, ma'am?
Ano ko?
Wait lang, ito yung page ko.
Dokie Tattoo.
I-follow nyo ako, tapos i-message nyo ako dyan. Itatato ko ng ano, tapos pwede naman ano eh.
Pwede.
Pwede home service. Pag sa mga ganun kasi, pag nag-home service ako, tapos may din tattoo yun, may vlog yun.
Ah. Mm.
Pero sa inyo yung transpo nun, kung baga, example, ano, gasolina, ganun lang.
Mm. Ah, okay. Kahit ilan, kuya?
I-follow nyo ako dyan. Tapos message mo ako, tapos yung gusto mong papatato.
Okay.
Tato.
Ah.
Yan, yan.
Aray ko, dito ang init pala.
Ay, sorry.
Ito.
Follow nyo ako dyan.
Ah. Okay na ka? Kuya, Gcash ko yun.
Gcash mo lang.
Mm.
Mainit. Anong po ba pangalan mo, ma'am?
Main po.
Main? Main.
Kasi marami din mga adik sa tattoo dito sa bahay.
Maraming?
Adik din sa tattoo.
Ah, sa inyo.
Mm.
Hindi sakto.
Lahat kami dito puro may tattoo eh.
Pero saan kayo nagpapatato?
Tarlac pa ako, kuya.
Ah, taga Tarlac ka ba?
Dati.
Ah.
Hindi naman. Napunta lang ako dun.
Napunta ka lang doon.
09, ano ba mga?
0915 006
15 0 0 6 6 0 0 8 3.
2083.
Wala, pinaglaruan lang yung balat ko ng mga tattoo.
Saan patingin?
Ito.
Oo nga, pangit nga pagkagawa. Yan lang, dalawa.
Tsaka yung dito ko.
Oo nga, pangit nga pagkagawa.
Hindi, mga nag-aaral pa yun. Walang mapag ano ako yun. Tinry ko lang naman nun.
Dito, may tato ka dito?
Wala.
Gusto mo tatuan kita dito?
Dito ang gusto ko eh.
Dito, ayaw mo?
Masakit dito, kuya.
Hindi, hindi siya masakit, promise. Hindi siya, marami na ako natatuan.
Masakit din dito eh. Tsaka dito.
Okay na?
Mm.
Misis mo ko dyan, mama.
Ah, sige kuya.
Or ano na lang, wait lang. Ito, ma'am, wait. Kunin ko na lang number mo.
Mm. Ayan.
Min?
Mm.
Sige, ma'am. Thank you po.